Paano nga ba tayo makakatulong sa ating mga kapwa contentcreator na kagaya ko at kagaya mo? Ganito kasi yun mga kahanash. Alam ko isa sa inyo at halos lahat po ng mga contentcreator na kagaya ko na nakakaranas na marami nagsishare ng ating mga content na ina-upload natin sa ating mga reels. Sinishare po nila ito sa kanilang mga wall. Kaso lang, may napansin lang po ako dito sa isang contentcreator na ang, ang kaibahan po kasi, Um, dito po sa nakita ko, apat po yung nakalagay. Nung tiningnan ko po kasi na nag-share po siya sa akin ng isang content ko, tapos na siguro nagustuhan niya, shinare niya itong sa wall niya. Nung tiningnan ko po, apat po yung nakalagay. Ibig sabihin, may like, may send, ah, may, may like, may comment, may send, tsaka share. Tapos, ibig sabihin yan po yung mga contentcreator na nakapublic po ang kanilang comment section. Kaso lang, itong isang contentcreator na nag-share ng aking content, napansin ko lang po sa kanya, tatlo lang. Ang nakalagay po doon is like, wala pong comment, ba, bali, send lang, tsaka share. Nung tiningnan ko po yung kanyang profile at pinuntahan ko po yung kanyang reels at puma, uh, pinanood ko po yung isang content niya, napansin ko po dito ay hindi po nakapublic ang kanyang comment. So, ang kaibahan po talaga, kailangan talaga natin gawin to sa ating mga kapwa nating contentcreator kung paano natin sila matutulungan. Ibig sabihin po, hindi po nakapublic ang kanyang comment. Paano siya magkakaroon ng engagement? Paano siya maki-, paano makikipag-engage to engage yung kapwa nating contentcreator sa reels niya kung wala, kung hindi po nakapublic ang kanyang comment. So, ang gagawin lang natin mga kahanash, tulungan po natin yung isang contentcreator na kung kailangan ipaalam natin sa kanya na yung kanyang reels or yung video doon sa kanyang reels ay hindi po nakapublic yung comment niya. So, ang ginagawa ko mga kahanash, pinipm ko po siya. Tapos, um, sinasabihan ko siya na, ma'am, hindi po nakapublic ang inyong comment sa comment section nyo doon sa mismong reels nyo po. Papaano po gawin? Ito po ang gagawin nyo, ma'am. Um, pa- i-search nyo lang po sa Facebook kung paano i-public, paano mag-public ng comment settings sa Facebook or sa Facebook Reels. Ngayon ay ituturo ko naman po sa inyo kung paano mag-public ng comment sa settings at sana po masundan nyo po ha.
Kung bago ka pa lang at nagsisimula ka pa lang dito sa mundo ng pagre-reels, ang video na aking gagawin ay para po sa inyo. Dahil gustong gusto ko rin makipag-engage sa inyo, may napansin lang ako dito, karamihan po kasi sa inyo na sa tuwing bibisita po talaga ako sa inyong mga bahay, ay hindi po nakapublic ang inyong comment. Sa comment section ba? Ngayon kung gusto mong malaman kung paano i-public ang comment sa inyong mga settings, sundan lamang po ang aking ituturo.
Magpunta lamang po kayo sa inyong mga Facebook account at hanapin po ang menu. I-click lamang po ito at dito hanapin lamang po ang settings and privacy At hanapin po dito ang settings at i-click lamang po ito.
At dito naman
Ay hanapin lamang po ang audience and visibility. At dito naman po sa may baba, hanapin lamang po ang followers and public content at i-click lamang po ito. At dito naman po sa followers and public content, dapat po dito ay naka-public. At dito naman po sa who can see your followers on your timeline, dapat po dito ay naka-public. At dito naman po sa public post comments, dapat po dito ay naka-public. At dito naman po sa public post notifications, dapat po dito ay naka-everyone. Dito naman po sa public profile info, dapat po ito ay naka-public. At dito naman po sa show most relevant comment first, dapat po ito ay naka-turn on. At syempre dapat dito naka-turn on din po ang off Facebook preview. Sana po ay nasundan nyo dahil napaka-importante po naka-public ang inyong mga comment section. Dahil sa ganung paraan po ay magkakaroon po kayo ng engagement dahilan para dumami po ang inyong mga followers and viewers.
Sa ganong paraan, makakatulong po tayo sa ating mga kapwa nating contentcreator. Ilang beses na po ito nangyari sa akin at ilang beses ko rin po ito ginawa, natulungan po sila. So ang ginawa ko, gumawa po ako ngayon ng content. Iko, kailangan mai-content ko ito nang sa gayon makatulong pa rin po tayo sa maraming contentcreator na kagaya ko at kagaya nyo po. Malaking bagay po na nakapublic po ang ating comment sa comment section. Kasi nga po, paano po magkakaroon ng interaction or engagement sa ating mga kapwa contentcreator, lalong-lalo na po sa atin, kapag meron pong nakikipag-engage sa atin, paano po yung ating dashboard, paano mag, paano gaganda ang ating performance ng ating mga dashboard kapag naka kapag hindi po nakapublic ang ating comment sa, sa comment section. Sana po ay may natutunan po kayo sa araw na ito at sana po i-share nyo po ito sa inyong mga kaibigan. Baka isa po sa mga kilala nyo, followers or kaibigan na hindi po nakapublic ang, ang kanilang comment section. Yun lamang po. Don't forget to follow and I thank you.